โอ้ไหวไม่ไหวครับโดนเลยครับหมัดขวาโอ้ร่วง
Again, double hooks here from Herlan. Right uppercut there, and for a second time, and ending that combination with a left hook. Right uppercut from Herlan, and he's down.
Sa makabagong era ng Philippine boxing, maraming Pinoy fans ang nag-aabang kung sino nga ba ang susunod sa yapak ng ating nag-iisang eighth Division World Champion Manny Pacquiao. At kung sino nga ba talaga ang makakalupig sa ngayon kinatatakutang undefeated, pound for pound, at tinaguriang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue, na sa lakas at bilis nitong Hapon ay talaga namang masasabi mong imposibleng matalo. Subalit alam niyo po ba na may isang bagitong Pinoy ngayon ang tila nagpakabog sa dibdib nitong si Naoya? Gulat na gulat at di makapaniwala sa lakas ng Pinoy. Maganda siguro, kilalanin muna natin ang batang ito at kayo na ang humusga kung may kay nga ba kung isang world champion na ang kanyang makakatapat. Katulad ng isang tipikal na baguhang boksingero, bata pa lang ay hilig na talaga nito ang pagboboxing. Kung kaya naman, taong twenty nineteen, sa edad na twenty ay pumasok na ito bilang isang professional boxer. Sa pagsisimula ng karera ng ating bida, sa taong twenty nineteen ay tatlong kapwa Pinoy ang kanyang nabiktima. Ito nga po ay sina Ariel Enriquez, Anthony Hulweba, at si Jeffrey Stella. At dahil nga po sa paglaganap noon ng nakamamatay na COVID, ay halos tatlong taon nga pong nabakante itong si Herlan. May five, twenty twenty-two, matapos ang nagdaang dilubyo ng pandemya, ay muli nga pong napalaban ng ating bida. Dumayo patungong Thailand para sa isang six round schedule bantamweight match kontra sa Thai fighter na si Parin Luangpon. Sa laban ay makikita ang malabiteranong galawan ng ating kababayan. Sa first round ay tinatansya muna ng ating bida ang lakas ng Thai boxer. At pagkatapos ay pinagbabanatan niya na ito ng sunod-sunod na body shot, sabay kaliwat kanang suntok sa ulo. Sa second round naman ay nakabawi ang kalaban. Pine-pressure ng hometown fighter ang ating pambato. Pero dahil may likas na kunat ang ating bida, ay tila waipik lang naman ito kay Herlan at napabagsak pa nga niya itong Thai boxer.
At sa mga sumunod na round, makikita na hinahayaan na ng referee na sumalo ng maraming suntok ang kanyang kababayan, kahit ito'y kitang-kita na hilo na. Tiniis niyang panoorin ng Thai boxer na magulpe hanggang sa tumunog ang bell. Sa laban, ay hahanga ka rin naman talaga sa Thai boxer na si Parin, sapagkat sa dami ng mabibigat na suntok na kanyang sinalo mula sa ating bida, ay nagawa pa rin itong umabot hanggang sa dulo ng round. Ngunit hindi nga po naging sapat ang kanyang lakas upang talunin ang ating kababayan. Panalo ang ating bida by a unanimous decision. At matapos ang pagkapanalo kontra kay Parin, halos tatlong buwan lang ang lumipas, August three, twenty twenty-two, ay muli nga po itong naitapat sa isa pang Thai boxer na si Sarawut Jamtong, kung saan panalo ang ating bida by a unanimous decision.
Ayan! Ayan! Sige! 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 Ayan! Ayan! Ganyan ka!
At matapos ang pagkapanalo niya kay Jamtong, halos dalawang buwan lang ang pinalipas, October one, twenty twenty-two, ay muli nga pong dumayo ang ating bida sa Thailand para sagupain ang nooy kapwa niya undefeated na si Yutapong Tongdi. Sa labang iyon, ay dito nga nalasap ng ating bida ang kanyang unang pagkatalo.
Subalit dito ka rin naman talaga hanga sa ating Pinoy na bida, na bagamat natalo at napabagsak sa laban, ay hindi ito naging dahilan para panghinaan at mawalan ng gana sa pagboboxing. Bagkus ay tila lalo pa itong ginanahan dahil pagkatapos nga ng pagkatalo, taong twenty twenty-three ay nagkaroon ito ng anim na laban. At take note, anim na sunod-sunod na panalo na ang lahat ay tinapos niya via knockout. January twenty-five, twenty twenty-three, una nga sa kanyang nabiktima ay si Tanatchai Kamnon na tinapos niya via technical knockout sa round two. At wala pa nga pong isang buwan na lumilipas, February twenty-two, twenty twenty-three, ay naitapat naman ito sa isang former two-time world title challenger na si Wichai Pulaikaw. Paglalabanan nila ang bakanting Asian Boxing Federation Bantamweight Belt. Sa naging bakbakan, bagamat dehado pagdating sa experience ang ating bida, ay hindi naman ito basta-basta nagpadaig sa mas veteranong kalaban.
At bago nga matapos ang huling minuto ng round ay namilipit na sa sakit at bumagsak itong si Pulaikaw sa pinakawalang body shot ng ating kababayan. Tumayo pa rin naman ito at nagpatuloy sa laban. Subalit ilang segundo lang ay muli na naman bumagsak itong si Pulaikaw matapos ratratin muli ng ating bida. At pagpasok nga po ng third round, bagamat naka-score ng two knockdown sa previous round ay nanatiling maingat ang ating bida. Bumibitaw man ng malalakas na suntok, sure ball at hindi bara-bara ang birada.
At bago nga po matapos ang huling minuto ng round three, ay muli na naman bumagsak ang veteranong Thai fighter matapos sunod-sunod na magbitaw ng one two punch combination ang ating bida. At pagdating nga po ng round four, halos wala pang isang minuto ang nakakalipas ay sumapol ang isang napakalutong na suntok sa sentido nitong si Pulaikaw na siyang agad nagpabagsak dito. At sa lakas nga po ng tamang sumapol ay itinigil na nga po ng third man in the ring ang laban. Panalo si Herlan via technical knockout sa round four. At pagkatapos niyang puksain itong si Pulaikaw, isang buwan lang ang lumipas, March thirty, twenty twenty-three, isinunod naman ito si Pisano Chim Somtom, isa ring Thai boxer na tinapos rin via technical knockout sa round three.
March twenty-five, twenty twenty-three ay isa pang brutal knockout sa first round ng naging panalo ng ating bida mula kay Jack Pansangtong. August twenty-six, twenty twenty-three ay tumungo naman ang ating bida sa Dubai. Doon ay para labanan ang Indianong boxer na si Vikas Dahiya na walang kapalag-palag na pinuksa ni Herlan via technical knockout sa round one.
At ang pinakapanghuli sa kanyang biktima, September twenty-eight, twenty twenty-three, muli ay isang Thai boxer na si Comrades Nantapech na tinapos niya by a brutal knockout sa round one.